Yo, nandito tayo sa may pagawaan na Navotas. May pagawaan ng barko. Yan, pagawaan ng mga barko yan. Ito. Ayun, o. Ayun, yung pagawaan ng barko yan. Siguro mga sira yung mga barko rito. Ang break time kasi ngayon eh. Ayun o. Kita niyo yan. Pagawaan ng barko yan, man. Ito, dito ginagawa yung super ferry. Ayun, super ferry, man. Oh, ayan, yung iba rito, ayun, oh, ginagawa yung ano, ayun, oh. Matawag dyan? Jet ski ba yan? Ay, yate, yan. Dito ako nagtatrabaho. Chief mechanic dati kasi lolo ko dito. Pinaka chief na mekaniko. Yan, dito sila gumagawa noon. Yan ginagawa dati ng lolo ko noon. Ngayon, syempre, wala na yung lolo ko. Ako na yung pumalit. Pag nagawa na yung barko, eto palulubuhin to guys to. Palulubuhin yan. Pero bago siya palubuhin na, ipapailalim yan dun sa may ilalim ng barko. Tapos pagka papagulungin yan, papagulungin ngayon yung papagulungin yung mga barko. Diretso sa ano, sa dagat. Ito naman tong bakal na, bakal to yung lubid na to, bakal. Bakal na lubid niya, ayun ang hahatak sa barko. Para magkaroon ng movement.
Sa kabila, yun. Maganda.
Sayang, makaakyat sana dyan, oh. Nakita nyo, mga ginagawang yate. Yan, mga ginagawang yate dyan. Yan, oh, ayun, oh, putang ganda man, oh.
Ayan, oh.
Hey.
Ganda niyan, di ba?
Ganda niyan. Ayun talaga, kulay blue. Blue blue, ah.
Kabila. Puro ano yan.
Eh, parang may nakatira na ron, ah.
Oo. Kasama yan ito at saka yan. Pangatlo, tatlo yan. Bawat isang ano. Tatlo.
Lahat yan kay boss yan.
Oo, yung may ano yan dyan.
Ang galing.
Kailan kaya tayo yayaman, Mags?
Tara. Kita mo.
Ayun pala yung parang ano, yung ilog, oh.
Oo, sa kabila yun. Ayan na yun.
Ayun pala yung duktungan ng Malabon, no?
Oo, yan, yan. Oh. Yan na nga yan eh.
Sige, sige. Lahat pala to pagmamayari ni boss. Boss Mags! Siya nagmamayari niyan. Ay, hindi. Mekaniko lang pala din rito.
Ayun, isa, oh, ang ganda na, oh. Bagong ano lang yan. Kabila, baka gusto mo anuhin mo pa.
Ay, sa kabila.
Yan oh, sa kabila.
Kaganda, no? Gaganda ng mga barko, no? Ang lulupit. Ayun lang, guys. Thank you.